So, dito tayo sa Lavender kung saan kami magsusumba. So, naka-elevator tayo, mga ka-girls. Tara, let's samahan niyo ako. Ayun! Ayun na sila. Oh. Ayun, oh. Ayun sila, oh.
Oy, Mark, naligaw ka. Daya-daya mo, wala ka.
Good, good morning, mga girls. Ayan, good morning. Ayun, oh.
Sayang, hindi ka nakasama kay Tita Tess.
Bakit?
Aba, nag-jamming-jamming sila.
Oo, hindi ka lang kami sa amin. Namin. Ito na, hindi pa pati pati nung kumain kami ng almusal, hindi rin sumipot.
Hindi, hindi niyo ako chinachat. Hindi niyo ako chinachat.
Wala ka naman kahapon.
Ah, kahapon.
Bakit nung sabi mag-aalmusal tayo nila, Mare pa, hindi ka pumunta?
Tanong niyo to. Di ba nag-chat ako sa'yo? Oo.
Next time na lang daw.
Next time na lang kasi.
Ngayon na yung next time. Nakita ko nga yan sa palengke.
Oh. May, may biglang tawag. Ayun. Ayun.
Papa-order ako ng panghugas ng pebe.
Good morning, good morning.
Oy, ito, sinasabi ko.
Selfie pati.
Ayan, may, may, may ano naman picture yan. Oh. Oh, di ba?
Good morning. Thank you.
Good morning.
Tita Ness!
Pakikita ko
Mark, oh, tara. Ate ni. Tita Ness! Tita Ness!
Aba, hindi! Bibili bisikleta ko yan.
Ready?
Hindi regalo, binibili ko yun.
Oh, di ba kita yung damit ko? Kulay ano?
150.
Singin, oh.
Ano isang daan? Grabe ka, lugi pa ako.
Isa!
Ah, okay. Isa. Sino pa?
Alin daw?
Eh, gusto mo ma, ah, paalis mo si Mark, pababae ko yung pere ko.
Lavender.
Ready?
Kuya ko din.
Okay.
Kuya ko din isa lang. Yan. Ay, ba't siya nag- Eh, ito naman, maganda outfit.
Okay.